mga isunan mga gabi isa sa atong Diyos ng Amahan sa atong Ginoong sa so, Kristo sa pagkakaroon bisan sa atong kabisi bisan sa mga panghitabo kinangal sa kita mo sa, sa, mga pulong sa Gino atong kining pag-isigutan kaysa sige na itong tukis sa Biblia makakita-ikita mga tubag sa atong mga pangotana. Doon nama gue usaka. Higayon e nga ang atong ginoong sa Kristo, ang mga apostoles na nagtapok sila. Karoon ang utana, ang usaka, apostoles, kristo sa pag-ingon nga, kung sa may tima ilhan sa imong pagbalik, apan si Kristo may tubag sa Mateo kapitulo 24 versikulo 4 hangtod sa 8 nag-ingon siya sa diyang ng apostoles si Jesus may tubag pagbantay ka mo Ug ayaw Uh, pagbante ka mo o gayo ka mo palimbong ni Bisan Kinsa kay sa ako ngalan daghang tao ang muanhi nga magingon ako ang misiyas o daghan ang malimbungan makabati ka mo mga gubat sa duol sa uh, sa duol ninyo o mga mga, mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo apan ayaw ka mo, kabalaka kining mga butanga kinhanglang hanglang may tabo apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan maghubat ang mga nasod o mag-away ang mga gingharian may mga kagutom o mga linog sa tanang dapit kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakit o ng ebanghelyo ang pulong ni Kristo pulong sa itong Diyos So ato masinati karon. na Ako karon ako sa sibo. Ini sa sibo makasinati og mga linog. Sa Mindanao sab kaganiha lang, Naglinog. Apan sa nangaging mga bulan nagubat na sab ang nasod kontra nasod sama sa Hamas o Israel, Iran o sa Israel, uh, Russia o ang uh, Ukraine. Muna yung atong sigutan nga, sinungganan pa lang ka na sa gingon Muabot ang mga hulungihong o mga balita sa gera, sa laing lugar kontra sa laing lugar. Nasod, batong nasod away ang mga gingharian kanang mga butanga dili ta makaingon ngamone katapusan sa kalibutan kay ingon ni Kristo sinugdanan pa lang sa kagutom kung ano kasi kita kagutom karong mga panahon na crisis tungod labi na sa mga corruption nga sinati ang ang mga tao tungod kay ang mga palitonon nun labi sa gasolina pero tali ang musaka Pastor Emong Sildo Bisos masaka niya ang palitonon musunod man inig mahal sa gasolina musunod man tanang palitonon mong Sildo taon maragilan sang dugay pag ikay musaka. pero ang palitonon piting paspasa muna nga mabot ang panahon nga kung nakasinati kita kalisod karon mas mo grabe pa ang kalisod nakagutong apan dili pa ka ka na sinungdanan pa lang. Sa itong baton, aron maandam kita, aron makayang na Naimyo na sa mga panghitabo o mga kalisod, dilita makakita og mga tubag sa mga pangutana na kinintanan, kinahangang mahitabo. Kaya kung pwede pa lang ito iso na nakasulat sa Biblia, si Kristo sa paglansang sa mga audio, pwede siya muna o tungon kay gamhanan man siya siya ang Diyos, apan di siya gusto nga matuis ang kasulat sa balang kasulatan mga dito niya sa dambana sa kalbaryo ang iyang dugo alang sa iglesia sa Jos. yan pagbasa mo Biblia aron sa inyong masinati o matyagan ang gugma sa atong ginoong Diyos o sa itong ginoong Isokristo na sa Diyos ang pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan magpakailan kailanman Amen